Hello mga KaJOYness! Always remember,
Happy, happy, happiness is joy! Happiness is joy! Happiness is joy! Happiness is joy! Is joy!
happiness is joy! Hello mga KaJOYness! So pupunta kami ngayon sa Tanauan, Batangas para puntahan yung friend ni Selwyn na si Alfredo Esquillo. Pupunta kami sa kanyang Eskinita Art Farm. So yun ay puro mga art gallery niya. Ang tawag na sa kanya ngayon ay ano, Daddy?
Si Eski, famous painter ngayon.
Eski.
Famous painter.
Famous painter siya. Nag-aral sa St. Joseph
Academy.
Academy dito sa Las Piñas nung high school siya.
High school.
Then, nag-graduate siya sa UST nung college. So, tingnan natin na. Samahan niyo ako mga KaJOYness ang amazing artworks doon natin matatagpuan sa Eskinita Art Farm. See you mga KaJOYness! And we're here, super init. Ito ang kanyang Eskinita Farm.
Eskinita.
Art. So, ito yung, nasaan na ba? Ayan ang Eskinita Farm. So, natin, diba? Nice. Josh Paliso. Tama, November 13 to December 20 pala eh.
Dito lang halaman dito.
O, pwede na.
Ang ganda ng mga halaman na nandito.
Eh, ang ganda oh.
Ang ganda ng mga plants. Ang taba siguro nito ni Bobby. Ang lusog ng mga halaman, oh.
Galing oh. Nasa Manila paper lang, art na today. O, di ba? May mga maliit pang pangasulot, gaganunin lang oh. <laughs> Nice. Ganda. Ikaw rin naman yan.
DepEd.
Ah, sa DepEd.
Ay, wow.
So ito po from ano po ito? Sa mga estudyante lang po ang gumawa?
Ano na, graduate na, pero mga iba-ibang lugar sila galing.
Ano na rin po, mga,
Introduce mo muna si Alfred.
Ikaw ang mag-introduce.
Oo.
<laughs>
<laughs> Eh, siya si ano, kaibigan ko from Joseph, St. Joseph, Alfredo Esquillo, sikat na painter and artist. Siya yung may-ari nito.
Hello.
<laughs>
So, welcome to Eskinita Art Farm. <laughs> Para tayo nasa GMA.
Yes, eh, di ba? <laughs>
Eh, katatapos mo lang sa ano sa newsroom na sa ano CNN ah.
<laughs>
Ah, talaga, ang galing.
Oo, na feature siya sa CNN.
So, ito yung exhibit namin ng collection.
Mhm.
So, ito yung mga works ng mga young artists na gusto namin, na sinusuportahan namin.
Meron po kayong work dito? Artwork dito?
Yes.
Ah, meron.
Di ba nakita natin sa Pinto Art, yung ano niya,
So,
Ay!
yung obra niya.
Ay, ayun ba yun?
Pinto.
Sa Pinto
Oo. Meron akong gawa doon.
Oo, yung obra mo nandoon eh.
Meron akong gawa doon.
Museum.
Di ba? Kailan mo yung pinaint? Tagal na yun eh.
Ang dami na eh.
Yung bang malaki?
Oo, yung malaki, yung ano parang, dalawa.
Dalawa raw kasi gawa ko ron eh. Yung maraming tao.
Oo, yung maraming tao.
Oo, yung maraming tao tapos may naka-Moriones.
Propeta.
Oo, propeta.
Mm.
Kailan yun?
2006 yun.
2006.
Galing, galing.
Yun yung isa sa mga kilala talaga eh.
Oo.
Kasi nung 2006, nagko-collect na si Dr. Cuanang.
Oo, oo.
Matagal na siya nagko-collect.
Sabi nga,
So, yun yung plano niya talaga magtayo ng museum.
gumawa ng museum. Ano pala siya eh, kilala na neurosurgeon, neuro, di ba?
Oo.
O naging teacher siya ng ate ko eh, si ano.
Talaga.
Oo.
Galing yun.
Nagulat nga ate ko eh, ay ganyan. Kilala ko lang itong lady.
Genius yun. Actually, oo.
Talaga, oo, sabi niya, oo. Ang dami niyang collection pala.
Ako rin kasi,
Pero parang nakita ko rin siya sa Las
oh, Las Casas.
Sa Las Casas, yes.
Casas. Doon ko siya unang nakita.
Naabutan niyo yung gawa ko doon? Hindi.
Alin doon? Pero doon ko siya unang nakita yung painting mo. Dinisplay mo ata doon for parang loan display or ibang work mo yun?
Hindi, ibang work. Oo, ibang work yun. Pero folk religious din eh.
Oo, siguro nga baka na-mix ko lang.
Baka yun nakita nyo.
Oo.
Kasi nag-exhibit din kami ron eh.
Oo, nakita ko yun kasi dito ah. <laughs> Religious folk art din pala.
Oo. Kaibigan
Oo. Yun ang style ba tawag doon? Religious folk art.
Well, yung subject matter.
Oo.
Pero realism basically yung style.
Oo. Tama. May deeper meaning eh, no? <laughs>
Hmm. Yun naman kasi yung naging tradition din na nagsimula sa mga SR.
Oo.
Yung layering ng mga kwento, mensahe.
Masyadong
Detailed eh. Detailed yung mga paintings nito.
So yun pala, makita niyo sa collection, sa taas, doon yung mga mas veterano.
Ah, meron pa.
Ayoko
Mhm.
Ah.
sabihin mas matanda eh. Pero sila yung mga SR, sila yung mga idolo ko nung high school pa lang.
<laughs> Oo.
So nakakolek ako maliliit na pyesa
Ah. Oo.
Wow, ang galing.
nila. Sila yung mga naka-impluwensya sa akin.
Ah, talaga?
So isang kwarto yung sa taas.
Wow, wow.
Sir, paano po yun? Binibili niyo yung artwork nila and then aha.
Oo, parang pinto rin.
Oo, sa pinto rin.
Ganun din, paisa-isa, bumibili kami ng gusto namin.
Oo.
Then, in the future, magtatayo rin kami.
Ng
Yun yung ano, permanente.
Oo.
Permanente.
Oo, pwedeng dayuhin ito pag ganito yung mga artwork. Tsaka sabi mo mga young artist lang to.
So, oo.
Young artist lang to.
Ito mga to. Yan, yung hilera na yan.
galing eh.
So yun nga, makikita niyo yung lineage, yung influence ng SR sa mga bata.
Mm. Oo.
So yun yung collection.
May talaga nakita ko sa post sa Facebook, may group of young artists na talagang inaano, ginaguide.
Ah, meron.
Oh, Voltes 5.
Dalayo nila.
Oo. Voltes 5, Martial Law.
Martial law, di ba?
Oo.
Yan yung time natin, pinagbawal yung Voltes 5.
Galing. Oo, tama. Time natin. <laughs>
Time natin yan eh.
Ito po, made of ano po ito?
Ito, tin, ano to tin? Ah, stainless, stainless.
Mm.
Kinulayan niya lang.
Ah,
Ngayon, mga brass na yung indoor.
Ito yung maganda, inboard. Oo.
Kasi ito, hindi pa na pinagawa.
Yung sa
So parang wala pang pagyari. Kawayan, walang pako. Kaya raw yan.
Ayun eh, mga traditional na style.
Traditional. So ito yung ano, yung veteran. <laughs>
ah, ito.
So ito gawa ko.
Ay, ang galing.
Saka yun, dalawa.
Oh, di ba?
So may naitabi pa ako sa akin.
Wow.
Then ito, yung mga naka-impluwensya sa atin.
Ang galing.
Ito yung mga SR.
Ito yung mga ano, mga yung nung high school tayo, sila
Sila yung ano, pioneer ng protest art. Yung 70s.
after oh, martial law.
Panahon ng martial law. Oo.
Buti hindi sila na ano, during that time.
Well, nagdelikado yung buhay nila.
Ano talaga?
Oo. Ito, si Renato Habulan, yung painter.
<laughs> Galing eh.
Ano yan?
Siya yan, oh.
Pinatawag yan.
Oh, look.
Talaga?
Oo. Kasi yung work niya linagay sa panorama. Bago mag-EDSA Revolution, ano yun?
Medyo naging controversial.
Pula. Pinatawag siya. May lawyer-lawyer. May court hearing pa eh.
Talaga?
Oo.
Dahil lang doon sa artwork. Yun ang hindi naintindihan ng mga tao ngayon, ano?
Wala, kinalimutan na eh.
Nakalimutan niya eh.
Ah, medyo disappointed <laughs> talaga eh, pero eh,
Ano nadodrawing ang sarili niyo? Pag ganyan, humaharap ba kayo sa...
Well, photo-based yung gawa ko. So, kuha muna ako litrato, modeling muna. Yung stage ng modeling.
Okay.
Then, base sa litrato, kokopyahin.
Kokopyahin. Ang galing ah.
Pero syempre hindi kopya-kopya. Kailangan may sarili kang interpretation ng image.
may konti ano.
Ano po, ano niyan?
Ito, version siya ng kwento ng Temptation of Saint Anthony. Pero San Luca, 1985.
Ah, yan.
Image ng Welga.
Tama nga, no?
Welga.
Mm.
Sahod, o yung ano doon,
Anti
Yes, oo.
naging sinabi yung sahod, itaas ang sahod.
KMU ano ata yan siguro, ano, no?
KMU siguro yun, yung nakasulat.
Oh, yung KMU.
Partial image.
Yeah, time
Puyos ng Welga.
Okay, oo.
ni Marcos pa.
O biro mo, 1 year before the February Revolution, no?
EDSA.
Na ano niyo.
Na napatawag pa ng Malacanang dahil may na-publish yung
May work siya na maraming tao parang nagko-converge sa isang lugar.
parang ano na yun, symbolism ng start ng EDSA, no?
Oo, tapos may bukang liwayway na pula.
Okay.
Symbolic eh.
Symbolic.
Parang may mangyayari.
Wala pang EDSA noon, di ba? Wala pang EDSA pero nabivision na niya yung pwedeng mangyari, no?
Wala pa. Oo. Oo. Tapos title, Kagamtan.
Pinatawag siya. Ah, oh.
Sa iba, bago na. Pero makita mo pa rin yung ano niya, yung cause para sa panahon.
Mm.
Ito, The Executioner. Na-recognize siya by image.
Ah, sige. <laughs>
<laughs>
Oo nga. Tama.
Nakaano to. <laughs> Biglang ginawa, nakaano to.
<laughs> Baka ma-red tag tayo.
<laughs>
Armando Howard. Ano yan eh, about American colonialism ng Philippines. Foreign Carlo ata. Carlo? Oo, nalimutan ko na. Tagal ko na nabasa kasi. Yung TA sa akin noon, Sir Leo.
Talaga?
Anti-American, anti-US yun. Sir Leo.
Talaga.
Leo
Kamusta siya? Nasa silang pa rin.
Sila pa rin, oo. Namatay na si Miss Ofrasio. Yung nag-aaral.
So ito yung exhibit.
Wow!
So, 6 weeks ang duration ng mga exhibit namin.
6 weeks tatakbo to.
So, isang taon meron kaming 7
6 weeks.
Yeah.
sets ng exhibit. Ito yung Victoria, ano yan? Yung Municipal High School.
Oo.
Doon siya.
Wow, ang galing.
By Cruz sa Perpetual. Sa mga barkada ko yan from Las Piñas.
Las Piñas. Saan naman sa Las Piñas nakatira?
Anong bata pa, Kalipa din, Kalipa Corona.
Pero may artist oh, may bahay din kayo?
Bayan, may bayan din kami. Oo. Malapit sa St. Jude eh. Ano ba yun?
Along the main road.
Plaza Quezon.
Street ni na Al Aquilino. Ano bang address ko? Kalimutan ko na.
Oh, San Francisco yan.
Kalimutan ko na yung area. Pero malapit sa St. Jude. So naglalakad-lakad kami. Papasok.
Sa family mo, sino yung artist? Very, very nice mo Ah.
Mother ko. Hindi man artist pero nag-aaral ng fashion design. So marunong siya mag-drawing.
So, may, oo, may ano rin talaga.
Ako naman,
Yung ano rin.
then kinukwento niya yung hobbyist eh. Nag-sculpture rin.
Masubukan mo na mas.
Ito ang galing ng hologram.
Oo nga eh.
Bagong technology.
Ito rin po yan.
Boses yung boses niya.
Yung babae yata. So tungkol sa misinformation.
Ah,
Machinery ng misinformation. Tema niya.
talagang minsan yung mga artist, sila yung mga ano yun, no? Naglalabas ng ano, discreetly, no? Doon yung artwork eh. Saan na yun?
Diyan, takpan ng halaman.
Ah.
Yung takpan na eh. Lumago na yung kawayan eh.
Oh, sa picture, parang open na open ngayon. Wala na.
Oo, lago na oh.
Hindi nakita <laughs> yung artwork. Bulag sa katotohanan.
Ito, taga Pangasinan dito. So isang grupo yun na ano, ito ang galing. Ito ang galing.
Anong pamagat niya?
Delubyo.
Ito si Denmark.
Prime ni Duterte. Sabagay talaga, grabe kung meron kang kakilala or
Oo eh.
lalo na kung kamag-anak.
Mas apektado na. Sakit, no?
Mga bata. Ito ang galing. Ano, tao pala yun.
Oo nga. Maliliit na tao.
Ang dami magagaling din na artist, no?
Sa present situation ng isang ano, isang bansa. Pag ano, mas lumalakas yung creative ng mga artist. Tulad niya.
Oo eh.
Oo, creative.
Minsan, panahon ng pandemic na, creative na ulit. Hindi masyado pakialam. Kasi ayaw nila nung kumbaga, art, gusto nila art for art lang. Pero, nung time no campaign is itong green space
Oo.
sa isang farm, hindi katulad sa Manila, enclosed lang.
Oo. Yung mataas na kahoy eh, yun eh, di ba?
Oo.
Yung taas na yun.
Oo, doon yun. Ito, kwarto to dati. So, may bintana din yan dito. 360 to dati. So, doon
Ah, puro
Ay!
kita mo yung makiling din eh.
ganyan.
Ang galing.
Oo. Sino yung nagpatayo nito? Yung dati may-ari?
Dati may-ari. Hanggang dito to, oh, kwarto to. Hanggang dito. So, nung nakita namin, oh, may dungaw. Kita na.
Na-amaze ka na sa ano.
Oh, so, ganda ng potential.
Naisip mo na kagad as a student, ano, exhibitor.
So,
Ah, dati ito lang area na to.
dito lang.
May isang single room sa taas.
Kwarto lang talaga.
Oo.
Bintana.
Parang na-feature na rin yung artwork na to eh. Saan ko ba na-feature? Na ano na rin ba yan?
Ewan ko, baka Facebook.
Oo, ah, siguro.
Ito,
Oo nga.
ito ko pa ng studio.
Oo, yun. Parang pwede.
Kasi isang show lang ito eh.
Oo nga.
Hindi pinahiwalay.
From the other side.
Lapit-lapit, ano?
Taal Volcano from the other side.
Oo.
Ang kilala lang mula doon eh. Pero nakakatakot siguro. Like ma-amaze ka eh, no?
Oo. So wala ako nung main eruption.
Oo, wala nga eh.
Pabawas na pabawas.
Saka nagsisimula na mag-increase.
Oo, oo.
Nagsisimula na umakyat yung
Diba kining-kini?
Oo.
Well, anyway, ang ganda-ganda dito. Punta kayo dito. Libre. Ma-appreciate yung mga different artworks.
Dalaw kayo sa aming mga exhibit. So meron kaming two-man show ng mga taga Las Piñas, Rai Cruz and Anthony Victoria. Title ng show nila ay Makinaria. Then sa taas, show ng isang taga Pangasinan, young artist, si Denmark de la Cruz. So meron siyang major show ngayon. Two floors yung inoccupy ng show niya. Malalaking paintings and installation sculptures. Then sa ancestral house namin, yung Eskinita Art Collection. So dalaw kayo libre dito sa Tanauan, Batangas. Eskinita Art Farm.
Hanggang kailan po ito, sir?
Hanggang December 20.
Okay, so yan mga KaJOYness ha, pupunta kayo sa kanilang art farm na sir sa Eskinita. Okay, see you. Thank you, sir.
Knowledge and
Okay. Okay, aalis na kami dito sa Eskinita Art Farm. So maraming kaming nakita and hindi ako makarelate sa kanilang mga usapan. <laughs> So, at least na-enjoy nyo yung art farm. Pumunta kayo doon, libre. Even donation, they're not asking for donation eh. Biro mo, may enjoy mo yung mga yun, mga artworks, iba-iba yan, gaganda.
Artwork.
At saka, even the views. Maganda yung view pala, yung view ng ano, hanggang taas.
Taal Lake.
Ang daming Mount Maculot. Ano ba isa?
Oo. Yeah, yung Makiling kita. Tapos, yung pinakamagandang view, yung Taal Volcano view nila.
Yes.
From the other side, not
Oo, hindi yung sa Tagaytay na nakikita nyo.
view, hindi yung famous view, pero from mas gano'n na yung itsura ng Taal Volcano from the backside.
Oo.
Nasa backside tayo.
Parang mas na-appreciate ko yung ito.
Oo nga eh, mas maganda yung view eh, no?
Mas iba, oo, iba. Nako, makikita nyo yung view dun sa back ng Taal. Iba yung itsura. So, mas maganda kung personal nyo makikita. Pinakita ko through pictures lang eh. Kasi parang hindi ko kayang may zoom ata yun ng ganong kalayo. Pero ang lapit lang nila eh. Ang lapit-lapit lang nila sa... Well, anyway, tapos na tayo sa ating art farm tour sa Eskinita. So, paano mga KaJOYness? I hope you enjoy this content. <laughs>
This side adventure.
This side adventure daw.
So you can do it as a day tour from Manila. Lapit lang, bilis.
Mabilis lang eh. Parang 1 hour lang.
1 hour lang from
Tapos, ma-appreciate nyo yung arts free.
pero dito, this will be
A place to go. Lalo na may plan sila to expand yung art farm.
So, see you mga KaJOYness. Don't forget to like, share, and subscribe and click the bell button para lagi kayong updated sa lahat ng aking latest video. Always remember, happiness is joy. Bye-bye!